Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color red and color cream. Ang kahulugan ng kulay, ang red at cream, ay sumisimbolo ng pagnanasa at kabutihang loob. Panahon ito upang ituloy ang nais ng may malasakit at tapang. Mga masuswerteng numero, number three, number eighteen, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig nito ang pag-usbong ng inspirasyon, pagkakataong matagal mo nang hinihintay, at lakas ng loob sa desisyon. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, color green and color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay simbolo ng kasaganahan at malinaw na layunin, ngayon ay magbubunga ang iyong pagsusumikap. Mga masuswerteng numero, number twenty-one, number nine, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng pagkakataon para sa pag-aani ng mga pinaghirapan, pangmatagalang benepisyo, at tamang panahon ng desisyon. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color sky blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at sky blue ay sagisag ng kaliwanagan ng isip at komunikasyon, ngayon ay mainam ang makipag-usap at magbahagi ng ideya. Mga masuswerteng numero, number five, number twelve, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, nagsasaad ito ng galing sa pakikipag-ugnayan, mabilis na pagkatuto, at mga malikhaing kilos. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, color blue and color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at pink ay nagpapahiwatig ng kapanatagan ng damdamin at maayos na paglalapit ng loob, gamitin ito para ayusin ang mga personal na ugnayan. Mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng koneksyon, emosyonal na paglakas, at mapayapang pagbabalik loob.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, color orange and color black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay sumasagisag ng lakas ng loob at pagdidisiplina, ngayon ay pagkakataon mong pamunuan at magpatibay ng posisyon. Mga masuswerteng numero, number thirty-four, number fifteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig ng mga ito ang tibay ng damdamin, tamang pamumuno, at pagkontrol sa direksyon ng buhay. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, color white and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang white at gold ay nagsasaad ng kaliwanagan at karunungan, ngayon ay mas mapapansin ang iyong karunungan at dedikasyon. Mga masuswerteng numero, number one, number eight, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng pagsisimula ng matalinong desisyon, pagkilala sa galing mo, at pagpapalalim ng mga kaalaman. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color blue and color green. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at green ay sagisag ng kapanatagan at kabutihang loob, panahon ito upang maging diplomatiko sa bawat hakbang. Mga masuswerteng numero, number thirty-seven, number thirteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng balanseng pananaw, maingat na pagdedesisyon, at pagkamit ng pagkakaisa. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, color maroon and color navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at navy blue ay simbolo ng lalim ng emosyon at karunungan, ngayon ay gamitin ang iyong pakiramdam sa matalinong pagpapasya. Mga masuswerteng numero, number five, number eleven, number twenty. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay sumasagisag ng emosyonal na katatagan, at kalmadong pag-iisip. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color red. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at red ay nagbibigay liwanag sa iyong pananaw, panahon ito upang sundan ang iyong inspirasyon. Mga masuswerteng numero, number nine, number ten, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay nagdadala ng mensahe ng bagong pananaw, paglago ng sarili, at espiritual na kalakasan.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, color gray and color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at purple ay simbolo ng katalinuhan at pagiging maingat. Ngayon ay hindi para sa matapang na hakbang, kundi sa mahinahong estratehiya. Mga masuswerteng numero, number six, number eighteen, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng kalmadong desisyon, katapangan sa mga pangarap, at pagkamit ng respeto. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color sky blue and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue at gold ay sumisimbolo ng pag-asa at karangalan. Ngayon ay gamitin mo ang talino mo upang gumawa ng makabuluhang ambag. Mga masuswerteng numero, number two, number fifteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ipinapahiwatig ng mga ito ang potensyal para sa intelektual na tagumpay at bukas na komunikasyon. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, color green and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang green at white ay simbolo ng kalinawan ng damdamin at kapayapaan. Ngayon ay mahalagang pagtuunan ang iyong kalooban. Mga masuswerteng numero, number twenty-five, number nineteen, number thirty-two. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng katahimikan ng loob o damdamin, bagong inspirasyon, at malambot ngunit matatag na paninindigan.